Mga kaganapan dyan ho sa bahagi ng lungsod ng Maynila sa nagpapatuloy na pahalik sa Nazareno de Quiapo. May balita si Bombo Kelly Cordero.
Nananawagan si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes sa publiko na makipagtulungan at panatilihing malinis at walang nakatambak na basura sa ruta na dadaanan ng Traslacion Procession. Ayon kay Artes, ito ay para sa kaligtasan na rin ng milyon-milyong deboto na karamihan ay inaasahang dadalong nakayapak bilang bahagi na rin ng kanilang panata. Una nang iniulat na ayon sa Philippine National Police, nasa higit 700 ang naitalang nasugatan noon. Kabilang narito ang mga natapilok at mga nakaapak ng stick at iba pa. Kasabay nito ang panawagan din ng PNP sa mga ambulant vendors o yung mga nagtitinda sa paligid ng Quiapo at sa daanan na huwag salubungin ang prosesyon, lalo na kung may mga gamit silang stick sa paninda nila.
Nagki-clear naman po tayo, hindi lamang ng mga sasakyan na nakaharang, pati po yung kalinisan sa lugar. Nananawagan din po ako sa ating mga kababayan, alam naman po nila yung ruta ng parada. Sana po huwag tayo magkalat ng kahit ano na pwedeng ikasugat po ng ating mga deboto, lalong-lalo na marami sa kanila ay sumasama po sa prosesyon na nakayapak.
Pagtitiyak ng MMDA, nasa 1,200 na tauhan nila ang ipapakalat sa prosesyon. Dito ang susunod para maglinis ng mga basura sa mga rutang dadaanan. 5 ambulansya na rin ng MMDA ang nakastandby ayon kay Artes. Maliban pa rito, mayroon pa raw silang ipinakalat na medical at traffic personnel.
Yung sa amin lang po, 5 ambulansya po ang naandito sa ngayon na naka-deploy at mga medical personnel po. Ganun din po ang mga traffic personnel at yung iba pa po natin tauhan na nagme-maintain na linisan po dito. 1,200 po yung aming i-deploy para sa parada. Kasama po yung maglilinis kung inyo pong naman na-observe, even yung mga previous, pagkadaan po ng prosesyon ay nililinis na po kaagad natin kung may mga naiwan na kalat.
Inihayag din ni Artes na naglagay na sila ng plastic barriers bilang barikada para matiyak ang maayos na daloy ng prosesyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero ulat para sa Trusted Radio Network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!